Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Grupo ng Filipino-Chinese nag-abot ng tulong sa mga naapektuhan ng baha sa Sasmuan at Bacolor. Binisita ng San Fernando Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated o SFFCCI ang ilang lugar sa Pampanga upang magbahagi ng tulong sa mga sinalanta ng baha. Sa bayan ng Sasmuan, aabot sa 400 pamilya ang nabigyan ng relief goods nitong Biyernes, August 1. Pinangunahan ni SFFCCCI President George Ong at iba pang opisyales ng organisasyon kasama ng iba pang lokal na opisyal ng Sasmuan ng distribusyon ng food packs. Ang relief efforts ay bilang tugon sa hiling ni Tulong Mayor Lina Cabrera kay Victor Lim na presidente ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated makaraang malubog sa baha ang 12 barangay ng Sasmuan. Samantala, nagtungo rin ang SFFCCCI sa Bacolor upang mamahagi ng food packs sa mga residente ng Barangay Tinajero. 700 pamilya na inilikas sa Tinajero Elementary School ang nahatira ng ayuda na naglalaman ng 5 kilo ng bigas, mga delata at instant noodles. Katuwang ng grupo ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated o FFCCCII mula Manila. Umaantabay naman ang Bacolor LGU Relief Distribution sa pangunguna ni Mayor Eduardo D. Mandato. Isa sa mga misyon ng Filipino-Chinese community na makatulong sa mga nangangailangan lalo na tuwing may kalamidad. Ang ilang mga opisyal at mga benepisyaryo ang natanggap na relief goods. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.